Tago ko lang sa pamilya ko yan eh, na kaya ko. Pinakita ko lang sa kanila, kanila na kaya ko yung ginagawa ko, pero hindi nila alam na naisip ko na kumain ng hollow blocks uh, dahil may nag-request sa akin na magmukbang daw ako ng hollow blocks, kaya gi, ginawa ko yon. Pero hindi ko naman yon kinain. Uh, ninuya ko lang yon at isinuka ko para for content lang, para mabigyan ko lang yung nagre-request sa akin na magmukmukbang daw ako ng hollow blocks. Sa lahat dyan na mag magsusubok na mag magko-content creator, uh, subukan niyo lang, hindi basta-basta mag-content creator kasi lahat ng pagsubok, susubukan muna ninyo bago kayo mag-success. Kasi ako, bago ako nag-ano, kasi ano eh, yung lahat na nagyan ko sobrang hirap, kaya hindi hindi basta-basta mag-content creator. Kaya sa gustong balak dyan ng content creator, mag-isip muna kayo kasi sobrang hirap kasi. Kasi yung pinangmukbang ko, tinatago ko lang sa pamilya ko yan eh, na kaya ko. Pinakita ko lang sa kanila, kanila na kaya ko yung ginagawa ko, pero hindi nila alam na sobrang hirap. Bang ko, tinatago ko lang sa pamilya ko yan eh, na kaya ko. Pinakita ko lang sa kanila, kanila na kaya ko yung ginagawa ko, pero hindi nila alam na sobrang hirap.